Dito na nga kami guys, maming mangunguha na kami guys ng isda, mamingwit na kami guys. Ayan. So maganda daw yung point dito kasi ano, uh, marami daw dito side. Ayan, so sobrang linis po ng dagat guys, ano. So kaya lang medyo malamig. Ayan. Ayan. Pero inaayos pa ng asawa ko yung ano, bingwit. Ayan. So, kung napansin nyo guys, meron ditong laot ba to dito? So, dito sila mga ano. So, sobrang linaw ng ano guys. So, try natin to dito mga. Ayan. Sobrang ganda. Sobrang malinaw yung ano guys. Da. Pag nakahuli ako Ming ng isda, Ming, bibigyan kita. Ay, naku, nanluod. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, hindi ako pinansin. Ming! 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 Pag ako nakahuli ng isa, bibigyan kita ng isda. Ay, nako. Pansin opso. <laughs> Wala yata sa pakialam sa akin. Areso. Chalga. Pang manguha yata doon guys. Ayan oh, si kuya. Mag, mag, mo-dive yata. Hindi ko alam kung anong kukunin ni kuya. Baka sura. So, tingnan natin guys. Baka ito yung mahuli ko guys.
Oh no!
Hmm. Maganda pa kahit nakasuot kayo ng ganyan, hindi malamig po. Hindi kayo makaramdam ng lamig kahit anong ulam pa ng snow dyan. So, hindi kayo makaramdam ng lamig pag ganyan ang suot nyo guys. Ganyan din ako dati guys. Nakasuot din ako ng ganyan. Naka ano ko. Nung nag-aral ako ng scuba diving. Kaya lang nahinto yun dahil sa may trabaho ako mga lads. Ayun. Wow. Sana all. Maganda din mag ano guys, mag-aral ng scuba diving kasi ka, parang ano ka. Ayun. Ito na lang yung ano ko guys, hulihin ko. Ito yata yung gusto magpahuli lang. <laughs> Ito kaya bingwitin ko guys. Ayan. Naku, may sirena. Ano klaseng sirena? <laughs> Ayan. Ayan.
So, yung tinitingnan niya sa ilalim. Baka nagtatago. So, how to so na ano na, nasit na po siya. Ayan. So, pupunta pa pala kami doon guys. Ayan. So, kala ko dito kami mangunguha. Ayan. Pupunta pala kami doon sa banda. So, let's go guys. Pangasar, meron kasi ano doon. Meron taong, iwan ko anong kinukuha niya dyan. So, hindi kami makahuli guys. So, ayan guys ha. Nag-start na tayo manguha ng ano, ng pusit. So, tingnan natin kung makakuha tayo ng pusit nito. Eh, wala. Ayan. So, ayaw kasi magpakita ni Kim sa picture, sa camera. So, ano lang guys. Kamay lang niya. Tsaka bingwit. Dating fishing, ano din siya guys ha. Kasi nag-edad siya ng mga twenty. Ganito din ang buhay niya guys. Mahilig manguha ng isda. Ngayon, bumalik sa, sa sesenta y uno na siya. So, unang ano namin to ha, unang panguha ng ano, unang pamingwit namin guys. And manguha ng isda at mga iba pang content natin guys. So, iwasan muna natin mag-content ng kung ano no kasi ilang beses na nadali itong ano natin. So, alagaan natin. So, guys, tingnan naman guys ang kagandahan ng yan, sa likod ko. So, walang kuha. Kasi meron kasing tao doon na, yan o, iwan ko kung anong kinukuha din niya guys. Siguro nangunguha din siya ng shell. Or di ko alam. So, medyo na ano ang fish lumapit. Ayan. Ayan o, di ba? Nakikita nyo guys. So, medyo hindi maganda manguha ng ano. Kasi di ba pag sa atin yan, pag mga ganyan, di ba hindi, ano, hindi, kumbaga mukuyaw ba? Kanang mukuan mudagan ng isda. Mauning vlogger dire sa Korea na Bisaya kaayo. Way paki sa panulti. Ano makasabot pud mo? Mga Bisaya dida. <laughs> Shout out. Uh, siyempre, always shout out sa mga naka-true support sa akin YouTube. So, asan yung mga lalaki na yun? So, ayan, wala. Walang huli. Yan.
<clears throat> Medyo malaki. Tsaka nga pala guys, nagdala ako ng grapes para kainin. At saka guys, dito yung stone ha. Ganito po yung stone dito guys. Kasi unang panahon kasi guys, dito sumabog yung bulkano. Ayan. Yung Jeju Island. Kaya puro ganyan ang bato. Di ba guys, kinakain to guys, di ba? Ayan. Kinakain yan, di ba? Masarap yan, di ba? Ito yun. Cook cactus. Ano? Cak cactus ba ang tawag nito? Ay, no, ang dami guys. Ang daming bunga. Dami. Tingnan nyo guys ang bato guys. Oh. Sobrang ganda. Yan. So medyo nagka-problema mga lads. Kasi sumabit. Sumabit siya pero nagpapatulong siya doon sa ano. Ayun o. Doon kay kuya yung pasibay-sibay. Sumabit.
미안한데 이거 좀, 좀 빼줄래요?
So, ayan guys, tutulungan ni kuya. Kasi sumabit kasi yung bingwit. Hindi siya makano kasi nakasapatos siya. Sumabit, sumabit kasi kaya tutulungan ni kuya. Asaan na yun? Tabagak na yun.